Ayan, mga kalalakihan, tandaan, ang reaksyon naming mga babae ay nakabase din kung paano nyo kami tratuhin. Kung ginagago nyo kami, huwag kayong mag-expect ng lambing or ng pagmamahal or ng pag-aasikaso galing sa aming mga babae. Diba? Paano kami gaganahan na maging malambing sa inyo kung hindi naman kayo karapat-dapat lambingin? So yan ang dapat nating alamin kung kayo ba ay karapat-dapat na lambingin ng inyong mga misis. Okay, um, bago po ang lahat ay mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay base sa relationship psychology at common traits na hinahangaan ng mga babae. Hindi ito absolute, pero malaking gabay para malaman kung anong klaseng lalaki ang talagang deserve ng kanilang pagmamahal. Hello and welcome or welcome back to my channel. Ako po muli si Lorelli or tawagin niyo na lang po akong Ate Lors. Ayan, pasensya na medyo magulo, kadarating lang po namin. Yay! At kami ay nasa Pilipinas ngayon. Ayan, alam niyo ba na hindi lahat ng lalaki ay pare-parehas o pantay-pantay pagdating sa pagtrato nila sa babae o pagdating sa pag-handle nila ng relasyon?
Okay.
May mga lalaki na kahit na anong uh, effort, eh hindi pa rin sila maramdaman ng babae na mahalaga. Alam mo yon? Tapos meron namang mga lalaki na napakasimple lang ng kanilang effort, pero sobra-sobra naman yung natatanggap nilang pag-aasikaso o paglamb- paglalambing galing sa kanilang mga partner o asawang uh, babae. Kaya sa video na ito, meron tayong sampung katangian ng mga lalaki na talagang deserve mahalin ng mga babae. Ano ba ito? So simulan na natin sa number one.
Ang unang-una
Unang-una dyan ay yung pagiging uh, responsable at may paninindigan. Ano ba ito? Ito yung mga lalaking may paninindigan kung ano man ang kanilang sinabi, kung ano man ang kanilang ipinangako, at kung ano man ang kanilang dinesisyonan. Andyan yung uh, kanilang uh, paninindigan, yung kanilang uh, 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 pagiging responsable. Pag nasabi na or pagka naipangako, talagang tinutupad. Ayan ang mga kilos at mga katangian ng isang lalaki na nakakakuha ng respeto sa mga babae. Kung kaya niyang panindigan ang lahat ng kanyang salita at hindi siya takot sa commitment. Malaking ano to, malaking puntos to para mas lalo kang mahalin at mas lalo kang magustuhan ng isang babae. Magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa to sa mag-asawa na, no? Hindi sa mag, uh, mag-jowa pa lang. Kung mag-asawa, halimbawa, yung nanay mo ay ayaw sa napangasawa mo. Okay? So ngayon, paano mo ito i-handle or mamamanage ng pantay, yung patas, yung uh, syempre, Nag-asawa ka, pinakasalan mo si babae. Ibig sabihin, nung pinakasalan mo siya, pinili mo na siya ang makasama mo sa buhay. Ngayon, dahil ayaw ng nanay mo, kahit ano pa yung gawin niya, diyan makikita nung babae or nung napangasawa mo, paano ka magdesisyon, paano mo i-handle ito ng patas, at paano mo i-handle na hindi siya masasaktan. So, panindigan mo yung iyong naging desisyon na pinili mo siya, di ba? So, diyan ma- malalaman ng babae kung kaya mo siyang panindigan at kung paano niya ibibigay ang respeto niya sa'yo is kung paano mo hinandle ang sitwasyon. Ayan, pagdating naman dun sa pangalawa natin, yung number two, dapat may respeto ka. Alam na natin yan na pagdating sa respeto, palaging kasama ang respeto sa lahat ng katangian. Katangian ng lalaki, katangian ng babae, o katangian ng isang tao. Dapat meron tayong respeto kasi gusto natin yan. Lahat ng tao ay um, nag, ang tawag yun, nag-aspire or nangangailangan or gusto na nire-respeto sila ng, uh, ng uh, kapwa nila, ng tao, especially ng asawa nila, ng partner. Kung tutuusin, para sa akin lang naman, ano, kung merong respeto, dyan nag-grow ang pagmamahal. Pero kung magsisimula kayo sa pagmamahal, tapos bandang huli wala kayong respeto, mauuwi din po yan sa wala. Walang mangyayari dyan kung pagmamahal lang tapos walang respeto. Yung respeto na pinag-uusapan natin dito, hindi lang yung irerespeto mo yung asawa mo lang ha, or yung partner mo lang. Dapat may respeto ka sa lahat ng babae, pati sa kapwa mo. Yung marunong kang, uh, sa inyo namang magpartner, yung marunong kang makinig, hindi ka nananakit, hindi ka nang bababae, at uh, marunong kang mag-value sa boundaries ng babae. Na kung merong uh, dapat gawin yung babae, bibigyan mo rin ng space, bibigyan mo ng kalayaan, di ba? Tapos, kasi yung, yung respeto yan na magiging foundation ninyo ng uh, asawa mo, ng partner mo. Yan na magiging foundation ng inyong uh, pagmamahalan. Kaya ingatan mo ang iyong mga salita. Kung meron kang dapat ilabas sa bibig mo, um, piliin mo yung sasabihin mo or humanap ka ng tamang timing. Nandun na to sa unang video ko tungkol sa, sa mga babae naman na control is power. Ganon din kayo mga lalaki. Dapat may control kayo. Alam nyo kung kailan kayo dapat uh, magsasabi ng, uh, ng hinaing ninyo or ng problema para hindi ito pagmulan ng away. Kailangan alamin nyo, kilala nyo naman sino yung partner nyo. Alam nyo naman kung ano ang mood niya. So alam nyo dapat kung kailan dapat ilabas. At kung meron kayong dapat na sabihin, huwag niyong itago ng matagal. Hanggat maaari eh, kayo mismo ang magsabi, yun lang, humanap kayo ng timing. Kasi mas masakit yan kung sa iba pa malalaman ng inyong mga partner.
Alam nyo ba na yung uh, pambababae, eh, totally kawalan ng respeto sa inyong asawa at sa inyong mga partner. Ito ang pinakamalaking dahilan para hindi kayo erespeto ng inyong mga asawa. At alam mo ba na dito talaga mawawasak ang pamilya mo. Kaya gamitin nyo ang mga isip ninyo bago kayo gumawa ng uh, pangangaliwa. Huwag niyong gamitin yung, alam mo yun, nakaramdam lang kayo ng konting init ng katawan, eh wala na, kakalimutan nyo na yung responsibilidad nyo bilang asawa. Ito, sobrang unacceptable talaga to, yung nananakit. Alam mo yun. Parehas yan, sinaktan mo pareho, uh, emotionally and uh, physically. Na wag na wag niyong gawin ito kasi ito yung sobrang kawalan na talaga ng respeto. 'Di ba? Dito guguho yung pagmamahal ng asawa mo sa'yo. Mahirap na itong gamutin, mahirap na itong ibalik. Kahit oo, sabihin na natin, nandyan pa rin siya sa tabi mo, hindi ka iniiwan, pero may lamat yan. Ang hirap niyan ibalik. So, ang hirap kaya sa aming mga babae na may nararamdaman kaming sakit, na palagi nyo kaming sinasaktan, tapos maghahanap kayo ng lambing, yung aasikasuhin namin kayo. Siguro gagawin namin yung pilit na pilit. Ang hirap. Pero kung uh, karapat-dapat kayong pagsilbihan, lambingin, napakadali sa amin. Kasi depende yan kung ano talaga yung uh, ibinibigay nyo or itinatanim nyo sa inyong mga asawa, sa inyong relasyon. Ayan, yung number three, number three natin, ito yung pagiging consistent mo sa gawa, hindi lang sa salita. Oo, sabi mo, uh, hindi sapat yung mga sinasabi mo lang, hindi sapat yung uh, sweet words lang. Ang lalaki na deserve mahalin ay consistent. Kahit walang okasyon, kahit walang kapalit. Kapag sinabi niya, gagawin niya, 'di ba? Parang uh, para para palaging ganado ang mga misis ninyo, ang mga asawa ninyo, mas maganda kung consistent ka. Hindi yung gumagawa ka lang ng maganda kapag may gusto kang makuha. Halimbawa, gusto mo lang sumiping. O pag gusto mong sumiping sa asawa mo, abay, napakabait mo. Naglilinis ka pa, nagluluto ka pa, yung pala, gusto mo lang sumiping, meron ka lang gustong makuha. O kaya mabait ka lang kapag uh, pag gusto mo. Pero pagkatapos nun, kung ayaw mo na maging mabait, bumabalik ka sa masamang pagtrato mo sa asawa mo. 'Diba? Hindi ka consistent, 'diba? Or nangangako ka tas hindi mo tutuparin. Ah, masakit sa aming mga babae na aasahan yung mga sinabi nyo, yung mga pinangako nyo. Kasi syempre pag nagbitaw kayo ng uh, salita, ng plano, syempre uh, aasahan namin yon. Kasi kayo yung lalaki, yung, yung pagtingin namin sa inyo, ganun na lang kataas. Tapos gumuguho yung, uh, yung uh, anong tawag dito, yung aming uh, pagtingala sa inyo, gumuguho dahil sa mga Paulit-ulit ninyong uh, inconsistency, di ba? Tapos kapag meron kang hindi nagawa, hindi natupad, at uh, ang ikakatwiran mo lang, sasabihin mo nakalimutan mo. O di ba? Parang lalabas niyan, hindi mo priority ang iyong uh, partner. Ayan, yung number four natin ay yung pagiging supportive mo, hindi insecure. Alam niyo yon, merong mga babae na may matataas na pangarap. Merong mga karir yan. Deserve nila ang partner na susuporta sa kanila. Yung nandyan palagi, yung hindi pipigilan sa kanilang tagumpay. Yung uh, lalaking tunay na worth living is yung marunong mag-cheer up, mag-support, magtulak sa kanilang partner na babae paitaas, hindi pa ibaba. Yung hindi naiinggit sa, sa success o sa tagumpay ng kanyang uh, asawa. Yung uh, hindi natatakot na maungusan or mas maging magaling sa kanya yung kanyang asawa. Ito, ano, tanggapin na natin na maraming mga babae ngayon ang mata-, mata-, matagumpay na, no, lalo sa kanilang mga career, sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang mga negosyo. Kung dumating kayo sa punto na mas magaling sa'yo ang asawa mo o mas malaki ang sahod ng asawa, asawa mo, huwag mong kainggitan. Um, mas maganda kung suportahan mo, di ba? Suportahan mo pa siya ng todo kasi kapag nainggit ka or natakot ka sa tagumpay niya, diyan nagsisimula ang away, 'di ba? Yung insecurities, yung selos, kasinungalingan, lahat na. Diyan na mag-uugat lahat ng inyong uh, hindi pagka, pagkaka, ano, pagkakasunduan. Kaya mainam, mga kalalakihan, kung kinakailangan, lunukin nyo rin ang, ang ego ninyo kasi kung kinakailangan para sa kapayapaan ng inyong relasyon. At tapos nun, huwag kang tumunganga na nilunok mo na nga yung ego mo tapos wala ka pang gagawin. Hindi. Nalunok mo na yung ego mo para sa kapayapaan ng inyong relasyon and then mag-focus ka sa ginagawa mo. Palaguin mo rin ang sarili mo, di ba? Gumawa ka rin ng uh, something na makakapagpaunlad sa'yo. Kahit na sabihin na natin, hindi mo siya mapantayan, di ba? Ang importante, may ginagawa ka para umunlad ka, di ba? Kasi kapag ganyan, mas lalo kang maa-appreciate nung asawa mo. Mas lalo kang makakagain ng respeto kasi may ginagawa ka. Pangalawa, hindi siya nai-stress sa'yo. O, para naman sa mga babae na asawa, ano, kung nasa ganito kayong sitwasyon, eh, wag nyo naman tapakan yung ego ng inyong asawang lalaki. Huwag nyo namang uh, mayat maya, eh, ipamuka sa kanila ang inyong tagumpay, di ba? Magpakumbaba. Huwag niyong uh, isampal sa kanilang pagmumukha na kayo ang matagumpay, kayo ang malaki ang sweldo, di ba? Ang maganda dyan, ipaliwanag nyo na nagkataon ganito ang sitwasyon natin, di, di ba? At ang ginagawa ko ay para sa atin din, para sa future natin, para sa mga anak natin, di ba? Kaya magsuportahan tayo.
Huwag kang maging uh, mataas, yung sobrang taas. Kung uh, naalala nyo yung nakaraan na video ko, bakit gusto kayo, yung mga babae, bakit gusto kayo makasama ng lalaki, gamitin nyo yon kung uh, mapapanood nyo yung video na yan. Ayan, yung uh, number five natin, yung dapat marunong kang uh, pasayahin yung, yung asawa, yung napapatawa mo siya, yung sense of humor ba, di ba? Yung hindi ka boring kasama. Kahit may problema na kayo, medyo napapatawa mo pa rin siya, di ba? Alam mo paano pagaanin yung sitwasyon, hindi yung nasa sitwasyon na kayo, may problema na kayo, pinapabigat mo pa. So alam mo paano, paano pagaanin, di ba? Ma-appreciate ng babae yan. Kasi imbes na todo-todo ma-stress kayo, ay hindi, medyo napapagaan mo yung sitwasyon, di ba? So yung mga ganitong lalaki na marunong magpatawa at magpagaan ng sitwasyon, ito yung nagiging source ng comfort ng mga babae. Pati yung happiness nila. Diyan sila humuhugot sa mga ganyang uh, ginagawa ninyo. So ang dami ko nakikita dyan ng mga babae na masaya sila sa mga lalaki na talagang mapagbiro yung lalaki kasi napapatawa talaga sila. So gumagaan yung uh, aura ng uh, babae kasi lagi siyang masaya, 'di ba? Pero kung ikaw na lalaking asawa ay bugnutin, negative, palaging stress, palagay mo magugustuhan ba ng asawa mo na palagi kang nandyan? Baka mas, eh, alam mo yun, ipagdasal pa niya na ah, sana umalis to ng bahay, sana wala to dito, di ba? Kasi para makaiwas sa'yo. Ayan, yung number six natin, ito napaka-rare nito, napakadalang, pero meron pa rin naman yung mga loyal at yung pagiging loyal ninyo at pagiging tapat ninyo sa inyong mga asawa, di ba? Napaka-rare nito talaga. <laughs> Pero kung talagang mahal ninyo ang mga partner nyo, ang mga asawa ninyo, parang awa nyo na. Huwag kayong magpatukso, magpaka-loyal kayo, huwag kayong mambabae, huwag nyong pagsabayin. Okay? Kung hindi nyo na talaga kaya, hindi nyo na mahal, huwag nyo pong pagsabayin. Parang awa nyo na, napakahirap po niyang sitwasyon na yan, napapasukin ninyo. At saka, pangalawa, mahiya naman kayo. Diba? Kasi lalo na kung napakatino ng inyong asawang babae, ng inyong partner, pagkatapos lolokohin nyo lang, diba? So, huwag kayong maghanap. Ngayon, halimbawa, ginagawa nyo na to, nagtataksil kayo, kahit hindi nyo nakikita, kahit sa chat lang, pagtataksil na yan, diba? Eh, nararamdaman namin yan. Maniwala kayo, ramdam naming mga babae yan. Kaya kung meron kayong ginagawang ganito, nag, nagloloko kayo, or kahit man lang sa, sa, sa text, sa chat, nakikipaglandian kayo sa iba, ramdam namin yan. Kaya huwag kayong maghanap ng paglalambing namin o lalandiin namin kayo para maging uh, magkaroon ng spark yung inyong uh, pagsasama. Huwag po kayong maghanap kasi ramdam namin yan kung meron kayong ginagawa. Kaya kung maaari lang, please lang mga kalalakihan, mag-focus kayo sa pamilya nyo, sa partner nyo. Huwag na kayong maghanap ng iba at maging proud kayo sa inyong mga asawa. Palagi kayong uh, maging proud na kasama sila, na maging proud na sila yung uh, kan- na sila yung inyong uh, mga asawa. Pag mga ganyan, ayan, mga deserve talaga na mahalin namin kayo, pagsilbihan namin kayo, at lambingin namin kayo. Ayan, nasa pangpito na tayo. Yung pangpito natin, emotionally mature. Ibig sabihin, emotionally mature. Emotion, hindi yung age. Kasi meron pong tumanda na walang pinagkatandaan. Kaya kung naririnig nyo yan sa matatanda, sabi mo, oh, tumanda na, pero wala namang pinagkatandaan. Ibig sabihin, umidad na, pero hindi pa rin matured. Okay? Um, etong mga emotionally, emotionally matured na mga lalaki, ito yung mga hindi nagdadrama. Hindi yung konting issue lang, pinoproblema na, ini-stress yung asawa sa konting bagay, di ba? Yung nagagalit ng agad-agad, di ba? Nagtatampo ka agad, so, sobrang matampuhin, sobrang magagalitin, walang control. Ito yung mga emotionally immature na mga lalaki, di ba? Yung ang matured talaga na lalaki is alam niya makipag-usap, alam niya kung kailan dapat magalit, 'di ba? Hindi basta-basta nagagalit, 'di ba? Alam niya makipag-usap ng maayos, hindi nagbibitaw ng uh, masasakit na salita, may control. 'Di ba? Hindi hindi yung basta na lang sumasabog, 'di ba? Itong maturity, yung emotional maturity, kung meron kayo nito mga lalaki, ito ay nagbibigay ng tibay sa relasyon kasi hindi nyo ini-stress yung babae. Titibay ang respeto nila at pagmamahal nila sa inyo kasi wala silang stress sa, sa araw-araw. Kasi kung emo- emotionally immature ka, for sure yan, mayat maya na stress sa'yo yung babae, yung asawa mo, di ba? Kaya nga merong mga babae na ang hinahanap talaga nila yung mga matured na lalaki. Kapag nakitaan ka agad nila ng immaturity yan, wala na, red flag na, na kaagad yan. Ayan, number eight na tayo. Yung pangwalo natin, ito, ako, ako medyo, dito talaga ako uh, naa-attract sa isang lalaki. Yung hardworking at yung merong direksyon ang buhay. Alam mo yon, yung uh, kaming mga babae na naghahanap ng seryosong relasyon, ang gusto namin yung mga lalaking may pangarap, yung uh, ginagawa ang lahat para maabot yung pangarap. Hindi naman ibig sabihin yung big time na pangarap, no? Maliliit na hakbang para maabot mo yung pangarap mo, ay napakalaking, uh, napakalaking puntos na yon para sa aming uh, mga babae. Hindi kailangan maging milyonaryo kaagad. Um, basta nakikita namin yung effort at saka yung sense of purpose. May purpose yung ginagawa mo, di ba?
Eh, magugustuhan ka ba ng babae kung ikaw ay uh, uh, isang tamad, di ba? Lalambingin ka ba ng iyong asawa or ng iyong partner kung tatamad-tamad ka? Di ba? Yung parang uh, yung asawa mong babae, eh, kayod kalabaw. Trabaho dito, trabaho doon. Tapos ikaw, pahiga-higa ka lang, pa uh, cellphone, cellphone ka lang. Tapos tambay ka lang sa labas. Tapos pagkatapos mo, pagkatapos mo nun, tamad ka na, tambay ka pa. Pagdating ng gabi, maghahanap ka pa na uh, lambingin ka or asikasuhin ka or ipagluto ka, 'di ba? Asikasuhin ka pa ng asawa mo. Nasaan naman ang hustisya diyan, 'di ba? Wala, 'di ba? So maging uh, responsable ka bilang lalaki. Ayan, yung pang number nine, pang siyam na tayo, 'di ba? Ito yung caring and uh, thoughtful. Ang lalaking marunong uh, mag-alaga or pahalagahan ang uh, kanilang asawang babae or uh, sa maliliit na bagay ay napakasimpleng gestures pero ang laki ng impact sa amin yung mga babae. Alam mo yon, feel na feel namin yung inyong uh, pag-care uh, at ang pagmamahal ninyo, di ba? Kaya kung gusto ninyo na lambingin din namin kayo, alagaan namin kayo, eh dapat ganun din kayo sa aming uh, mga babae, di ba? Two-way yan. Hindi magwo-work ang isang uh, relasyon kung one way lang. Hindi yung pwedeng puro kami lang yung bigay ng bigay sa inyo ng, uh, ng care, ng pagmamahal, di ba? Ng pag-aalaga, ng paglalambing. Eh, napaka-unfair naman yon kung tanggap lang kayo ng tanggap tas wala kayong gagawin. Kapag ganyan, hindi magwo-workout yan kasi one way lang. Mapapagod yung isa. Mapapagod. Titigil yung isa kasi walang bumabalik. So, kailangan two-way yan. Give and take talaga yan. Ayan, nasa panghuli na tayo. Yung pangsampu natin, ito yung honesty at saka yung pagiging uh, transparent ninyo, di ba? Yung walang tinatago, yung kahit mahirap sabihin, eh mas pipiliin mong maging totoo, maging transparent dun sa iyong uh, partner kesa may tinatago kayo or kesa magsinungaling kayo. Dahil ang trust ay ang pundasyon ng matibay na relasyon. At uh, akala nyo ba kapag ka may uh, itinatago kayo, hindi namin nararamdaman? Malakas ang pakiramdam namin mga babae. Tandaan nyo yung female intuition. Andyan yan, malakas. Nararamdaman <laughs> namin yan. Kaya kung meron kayong tinatago, alam namin yan. Kung hindi namin ipinapakita, eh, huwag kayong makampante. Kasi ramdam namin yan. Kaya kung may something, maglakas loob kayo na sabihin, humanap kayo ng tamang uh, timing, tamang lugar, kung kailan nyo dapat sabihin. Depende yan sa level ng uh, sa level nung uh, impact ng inyong uh, tinatago, 'di ba? So nasa inyo 'yan kung kailan at uh, paano nyo sasabihin, saan, eh kayo ang nakakaalam niyan. Pero humanap kayo ng timing, huwag niyo basta na lang sabihin or huwag niyo lang huwag niyo ngang itago. Pero bago niyo ilatag yung sasabihin niyo sa kanya, magbigay kayo ng caution kasi lalo na kung <laughs> napakabigat nung uh, nung ipagtatapat nyo, 'di ba? Hingin niyo muna yung kanilang side. For example, uh, sabihin niyo, "Han, may sasabihin ako sa'yo, pero huwag kang magagalit ha. Um, ipangako mo na hindi ka magwawala or hindi mo ako aawayin, na naaayusin natin to. Ito yung ipagtatapat ko sa'yo." Then, pag sinabi niyang, oo, sige, and then tsaka mo sabihin, di ba? So, kung ano man yung magiging reaksyon niya, eh depende nga yan kung ano yung pinagtapat mo. Pero at least, naging totoo ka. Kaya kung magtampo man siya or magalit man siya, bandang huli, huhupa yun. Kasi marirealize niya na okay na yan. At least, sa'yo nang galing. Hindi niya nakuha sa ibang tao. Ayan, kaya mga kalalakihan, tapos na tayo, na-discuss na natin yung sampung katangian ng isang lalaki para maging deserve kayo ng aming uh, kalandian, ng aming uh, paglalambing sa inyo. Kaya siguro, tanungin mo ang sarili mo kung uh, meron ka ba nung sampung katangian na pinag-usapan natin. Tapos kayo namang mga babae, tanungin nyo rin yung mga sarili nyo, yung mga partner nyo ba ay meron nitong mga katangian na to. Okay? So, tandaan lang natin na ang pagmamahal ay hindi lang basta uh, nararamdaman. Ito ay ipinapakita, ipin- pinapatunayan, at uh, ginagawa. Okay? So, maraming salamat po sa panonood niyong muli. Sana ay makasama ko po kayong muli sa aking uh, mga susunod na video. Thank you so much. Bye!